Update po tayo sa ating uh, taniman. Ayun po, ako po nagsusunog uh, ng uh, rice hull para po i ihalo ko dyan sa aking binungkal na lupa. Tataniman ko po yan ng talong at sili. Ayun, may tanim na pong talong yun. Hindi ko na po naipakita. Ito po yung mga tanim nating sili. Maliliit pa. Ayan. Ayan, dinurog na balat ng itlog. Ayan, isang ampalaya. Ayan. Ayan o, nagtanim din po ako ng sitaw. Ayan. At kamoteng kahoy sa gilid. Ayan, suha. Ayan mo ang uh, rice hull sinusunog ko. Ito po labanos, tanim naman ng aking ama. Ayan. Konti lang tumubo. Ayan ang aking ampalaya. Ako ang nang, nang nagtanim niyan. Malapit na siyang gumapang sa balag. Mamaya is ma-sprayan ng seven. May konti-konti kasing butas yung dahon niya. Ayan o. Ayan, labanos daw yan. Ayan, labanos. Ayan, may sili pa ako dito. Yung sili hong panigang yan. Mamaya madilig. Ayan, mga sili. Mga sitaw. Apat na sako na ho yan. Apat. Ayan pa ho yung dalawa. Ito may tanim din tayo avocado. Ang liliit pa ng talong. Ano yung talong, oh, maliit pa talaga. Ayan. Ayan ang talong. Yan po yung kubong ginawa namin nung kararating ko lang dito sa Pilipinas. Ah, medyo okay na. Ayan, bago kong gawang upuan sa labas.
Ayan. Hanggang doon po yung aking lupa dyan, dyan sa may bahay na yan. Ayan, hanggang dyan sa bahay na yan. Saka sa bakod na yon. Hanggang doon sa may ampalayahan doon. Nagpunla ho ako ng ano nung isang araw. Kamatis po. Ayan. May umusbong na maliliit. Kamatis po yan. Ano. Ah. Doon ko po siya itatransplant yan. Sa inaayos kong uh, dalawang binungkal ko na yan, yan, dalawa na yan. Isa, dalawa. I-update ko kayo susunod kapag ka nag-transplant na ako. Maraming maraming salamat po sa inyo.